Everyone, so nagluto ako ng nilagang baka na may sili na bonggang-bongga. So iyan. So ito po ay pinakuluan ko na ng 2 oras everyone itong baka po everyone na ito. So courtesy of Kuya Ray, itong baka everyone, ayan. Ang daming sahog everyone, oh. So talagang gusto ko kasi lutong-luto talaga ang karneng baka everyone. Gusto ko sa baka talaga yung lutong-luto ng bonggang-bongga. So ang ginawa ko dyan everyone, para po mas madaling lumambot yung ating karneng baka, kahit wala tayong pressure cooker, is babaran nyo lang po ng baking soda at saka ng tubig at saka ng asin for just 30 minutes. And then pakuluan nyo po, then itapon nyo po yung pagkakulo ng unang kulo, and then yun na, pakuluan nyo na po yun ng isang oras hanggang 2 oras, depende po sa gusto ninyo na lambot. So gusto ko kasi yung super lambot ng karneng baka everyone. Then maya-maya po yan everyone, kapag kakainin na, is saka po natin ilalagay itong ating repolyo na ginawa, na aking ginayat na. So nakababad na siya sa tubig na may asin everyone, para mas matanggal yung dumi everyone. So bababaran nyo lang po ng tubig na may asin para po mas malinis po itong ating gulay at matanggal po yung mga fertilizer dyan sa ating fresh cabbage. So dito, ang gusto ko talaga ng bonggang-bongga talaga yung lubsak. Yung talagang ang manunuot ng bonggang-bongga everyone, itong sabaw, 'di ba? Yung wala talaga ikaw sasayangin sa sabaw ng bonggang-bongga, 'di ba? Ang ating nilagang baka. So gusto ko sa nilaga talaga everyone is yung malambot, super lambot ng bonggang-bongga itong ating nilagang baka na papunta na sa bulalo everyone. So yun lang everyone.